Hello guys, welcome back to my YouTube channel. This is Mama Katejoyce Vlogs. Please don't forget to subscribe, like, and press the notification bell so you will be updated. Ayan, today guys, for today's video, we're going to Cabramatta guys. Kasama yung aking friend. She invited me to go there to have lunch with her. Just me and her. So yeah, I'll show you later guys. So thank you so much for supporting my channel, to Mama Katejoyce Vlogs. Thank you so much and God bless you all. Bye for now. Ayan, sumakay ulit kami papuntang Cabramatta from Granville, guys.
Oo, yes. Nakakuha na ako ng ano sa doktor, ng letter. Binigyan na ako sa 30 ng
Ayan, kakain lang kami doon. Ayan, kasama ko si Dolores.
Oo, 30 tapos January. Ang nilagay niya dun sa ano,
Dito kami sa train.
Ng ano yun, stupid.
Hello guys, nandito na po kami sa Cabramatta. Nag-catch lang po kami ng train.
Cabramatta.
Ayan, so papakita ko sa inyo. Ayan, ang Cabramatta.
Ayan, ayan yung BKK, oo.
<laughs> Laki ano? Guys, dito kami. Sana ba yung aking friend? Ayan.
Chicken skin.
Butcher. Chicken ano?
Chicken skin.
Chicken skin daw. Ayan ang kaibigan ko. Ito yung Cabramatta. Parang lumiwanag ngayon. Dati siksikan yung kahit saan yung mga tindahan. Ngayon ang luwag. That's good. Inayos na nila. Ayan, magpapagawa ang aking friend ng alahas dito. Meron daw dito eh. So, tingnan natin kung maganda. At kung mura, guys. Ayan. Daming tao, guys, oh. Ayan. Sabado kasi ngayon dito sa Cabramatta. Ayan, oh, marami nagtitinda mga gulay. May kangkong. Ayan. Galing. Mga tanim-tanim kung gusto niyo magtanim. Ayan. Walang malunggay na tanim?
Merong ano, yan oh, meron yan, malunggay.
Oo nga.
Is it malunggay?
Marungga. How much is it?
$10.
$10.
Para naman ang konti.
Malunggay. Maya hanap kami ng makainan, guys. Alin yung masarap. Ito yung Cabramatta. Ayan, daming tao. Yung friend ko, gusto niya siya lang ang magbayad lahat. Eh, ayaw ko ng ganun. Gusto ko kanya-kanyang bayad. So, hati kami. Ang bilis namin, 66 lang naman. So, nagbigay ako ng 35 para ano naman. Napaka-generous ng aking friend eh. Gusto niya siya magbayad pero hindi pwede.
Ihi muna ako.
Okay guys. So, papakita ko sa inyo ang mga ano ha. Ang mga order namin. Yan ang binili niya, chicharon. Wow! Tapos may sili pa talaga. So, number 89 kami guys.
Ayan, marami pa kaming orders. Ayan. O, diba? Ang food namin, guys. Anong pangalan niyan?
Popo salad.
Popo salad. Ito, popo salad. So, wala pa yung iba naming orders.
Wala pa.
Tapos, andyan yung pork crackling. So, diba? Sarap. Yan yung order namin. Anong pangalan kasi?
Hindi ko alam eh. <laughs>
Tapos yan, sticky rice.
Oo.
Tapos yan, oh. Diba? Ano ito siya? Vietnamese?
Oo.
Oh, Vietnamese food. Ayan. Ayan ang friend ko, oh.
Hello, kain na.
Kain na tayo.
Kain na kami. Sticky rice. Kaya nga yun ang ano ko eh.
Ayan na. Ah. Anong tawag niya? Pipis?
Pipis.
Pipis daw ito. Ayan, nandiyan, oh. Diba? Ang dami naming order. Maubos ba namin kaya ito? Ayan. Oh.
Sarap.
Oh, bakit mayroon tiro?
Yung lalagyan siguro.
Para saan yan?
Ilalagay
Ayan, dumating na yung aming order.
soft
Soft crab.
shell crab.
Soft shell crab. Ayan. Soft. Ah, soft? Soft. Soft shell crab.
Shell crab.
Ayan. Sarap yata to. Nahuli. Kami ng prutas, guys. Ayan, all. Tapos na kami. Bumili ang kaibigan ko ng...
Anong ano mo, baka makalimutan.
Ano yung binili mo? Kakanin? Ay, ano, corn. Bumili siya ng corn. Ang daming mabili.
Baka makalimutan mo.
Ang daming mabili dito. Ayan yung aking suman. Thank you, my friend. Ayan, so, pauwi na kami nito, guys. Nag-enjoy naman kami, guys, sa aming pag-lunch dito. Tapos namimili ka ng prutas. Ayan yung prutas na nabili ko. Mabigat nga lang. Ayan.
Doon 13, 14.
13, ah. Mas mura pala doon. Ayan. <laughs> Nabudol nga lang tayo, $12, ano.
<laughs> Nabudol. Abag
Kilo, akala naman natin ay ano, isang bag.
bag.
Hindi tuloy kami nakabili kasi nabudol kami. Order kami ng sugar cane with lemon. So, $5 lang siya bawat isang baso. So, bibili kami dalawa, tag-isa kami ng aking. Ayan yung sugar cane juice with lemon. Ayan, nakabili na ako dalawa. Tig-isa kami ng friend ko. Ayan. Ayan guys, nakahintay kami ng train. Ayan. Cabramatta Station. Ayan siya guys sa paligid. Oh. Malapit lang doon kami sa mismong sentro. Tapos ito, agad-agad dito na kagad ang station, di ba? Ito na yung train namin guys. Ayan.
Yes, because I'm the train na to go to Granville ko.
Ayan, Parramatta na kami. Yun, magbabas na kami papuntang Blacktown kasi track works eh, hanggang dito lang ang train, guys, sa Parramatta. Ayan. Okay.
Ano kaya?
Dito na kami sa train, pabalik na sa Granville bago punta sa Blacktown. Magbus tayo papuntang Blacktown.
Oo. Black. Papuntang
Then,
yun.
mag-train puntang Marayong. Ayun na. Ikaw sa Blacktown ka lang. Sunduin ka ni Nick, di ba?
Ah, sundin ako.
Ayan, guys.
Ah!
Doors closing. Please stand clear.
Pauwi na kami. Nag-enjoy kami talaga. Ayan.
Kaysa yun ni Alan yun.
Guys. Oh, na-stuck kami dito, guys. Oh.
Ha?
Stuck kami kasi wala daw signal yung ano, yung train.
Walang signal yung train, ha?
So, ayan, oh. Dito muna kami. Ayan, makikita nyo yan, guys.
Ha?
Oh. Oh, doon.
Ay!
Oh, diba? Yan. Dito na ako, guys. Wait ko yung aking hubby. He will pick me up and bring me to my shop because my car is in my shop. So, I'm waiting for him, guys. Hello, guys. Andito dumating na kami galing sa ano, sa Cabramatta. Kumain kami doon. So, andito naman yung aking hubby ay nagdidilig ng halaman namin. So, ang init-init ng panahon. So, kailangan talaga madiligan yung mga halaman natin para hindi mamatay. Ayun. So, ang aking ano doon, ang aking alugbati ay nabuhay. Hindi ko akala na mabuhay yun. Ayan, oh. Hindi ko akalain na mabuhay siya kasi ano lang yung tangkay lang yun siya. Ang ganda pala itanim yung alugbati kahit na tangkay lang ay nabubuhay siya. Ayan ang aking mga halaman. So, ayan yung mother-in-law's tang. Oh, ano siya, malusog siya. So, ayun pa, isang klase ng mother-in-law's tang. Ayun. So, yan lang ang aking mga halaman, guys. So, nakakatuwa naman kasi tingnan. So, ang aking lamesa, ayan, nakabalot siya kasi pag hindi ako nagtatambay dito, guys, ayan, binabalot ko siya para hindi siya Maulanan o mainitan. Ayan. See that? So, kung kakain ako dito sa umaga at saka sa gabi, yan, binubuklat namin yan. So, ngayon hindi na muna dahil hindi pa naman ako magdi-dinner dito. So, baka mamayang hapon. So, ayun lang guys. Ayun nga, andito na ako sa bahay. Galing na kami doon kumain ng lunch ng aking friend. So, bye for now guys. Thank you so much for joining my, or for supporting my channel guys. This is Mama Katejoyce Vlogs. Don't forget to like, subscribe, and press the notification bell for more videos. Thank you so much. Love you all and God bless. Mwah!